Sir, kapag nagsalita ako ng Oliver at pumalo, ibig sabihin tumitibok yung cellphone natin, ha? Oliver, itong phone nyo, sinubukan ko na po siya gawin, ha?
Mm.
P- pwede pong paki-type ng passcode.
Ay, sorry.
Sa inyo po yung phone, tama po ba?
Ah, yeah, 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 yeah.
Ang pangalan, sir?
Oliver.
Oliver. Kung mapansin ninyo, meron kayong tatlong line.
Mm.
One, mahaba sa taas. Two, tapos sa baba, ito yung pinakamaraming line, no? Tinamaan ng line. Black line. Sinubukan ko na siyang gawin doon sa usual process na ginagawa namin, so hindi siya gumana. Okay? But there's still one solution. May pangalan pa yung iPhone nyo? Pangalan niya ay Oliver. Tama po ba ako? Okay. Ganito po. Papaliwanag ko sa inyo, Sir Oliver. Gusto niyo pati yung buhok matanggal?
<laughs> Hindi na.
Hindi na. Ah, sige.
<laughs>
First, i-disconnect ko yung baterya. Gusto ko po, pirmahan nyo yung L C D, palatandaan sa inyo.
Ah, this one.
Wet lang na konti. Ah, uh, paki-test. Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo. Iyan ka. Up, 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 up. Nakakawala yung hangin. Sir, kapag nagsalita ako ng Oliver at pumalo, ibig sabihin tumitibok yung cellphone natin, ha? Oliver! Oliver! Okay, okay. Na nakikinig siya. Sir, sabihin niyo sa kanya kung anong gusto niyo mangyari. Oliver?
Ah, ako.
Ah, sabihin niyo. Na, meron, nakikinig yan.
Ano sasabi? Sorry.
Sabihin niyo kung anong gusto niyo mangyari. Tulungan mo. Laksan mo, laksan mo yung voice.
<laughs> Ah, Oliver, sana umayos na yung L C D, mawala yung line.
Hindi, hindi, seryoso po, seryoso. Specifically, anong, anong, ano, anong, ilang line?
Tatlong line, sa baba, sa taas, at sa gitna.
Okay, saan banda? Tingnan natin ko. Okay, napalo. Napalo siya, nakikinig. May isa pang process dyan. May ganun kasing scenario, sir, talaga. Totoo lang.
Mm.
Pero ano lang, selected lang. Selected phone, selected people. Depende sa mukha.
<laughs>
Kailangan ko siyang patuyuin kasi nabasa ko siya.
Nabasa.
ten minutes, pwede kayong kumain muna doon.
Sure.
Meanwhile.
Di ba sabi ko sa'yo, ayan o, wala na. Wala na yung dito sa taas, malinaw na natanggal. Ayan na lang, kung makikita nyo, ayan na lang po yung natira. Kaya, kailangan natin last one. <laughs> Tanggal yung kilikili niyo dito. Hindi ka. Game, one more.
Magsalita na naman ako.
<laughs> Sabihin mo, <laughs> Oliver!
Ba't tinatawag dito na naman?
Konti na lang. Pop Sister.
Ah, gusto mo ganap pa? Sige. <laughs>
Hindi, hindi, seryoso nga. Okay, okay, game.
Laro tayo.
Pop. Hindi.
Oliver, personal lang.
Wala naman, nagjo-joke.
Ah,
No, that's fine. But I encourage mo.
Oliver.
<laughs> Hindi ako titingin, oh.
Ah, ganon. Oliver. Ay, Oliver.
Okay.
Konting line na lang sa baba. Kaya mo yan. Ten minutes na lang.
Okay, good, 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 good. Sige, sige. Ayan, ayan. Okay na, okay na, okay na. Medyo goods na siya ngayon. Hindi na, hindi na pumapalo. Okay na siya. Lightning, pero pasaksak ng lightning. Ay, okay, okay. Yeah. Yun. May ano tayo, sir, problem. Medyo lumala yung guhit lalo. Yung guhit. Mm.
Pero malayo.
Tignan nyo. Ito nga. Picture ko saglit.
Ano to? Sarado na tayo <laughs> dito.
Lumipat sa kilikili yung buhok eh.
Gago. Akala ko, akala ko, ay, laro ka.
<laughs> Ayan, no.
Ang dami.
Hindi, pero, pero goods na siya, di ba?
Okay na, yes.
Sabi ko niya, malinis na, oh.
Eh.
Wala na. Ito na lang, pero alisin na lang natin. Kita mo?
Hmm.
Dito, cleared out na siya. Ito na lang natira. Alisin natin yung sa kilikili mo. One more. Kita mo, linis na siya. Oh. Wala na talaga. Clean na.
Ay, hindi ba pwedeng balik ako na lang tomorrow?
Pwede.
I mean, punta na lang ako dito tomorrow para maka, ano na.
Hindi, hindi. Okay lang. Umabot nga ito ng eleven P M eh. Hintayin nyo na lang.
Ilang minutes na lang ba?
Siguro fifteen. ten, another ten. Tapos fifteen minutes yung assemble.
Sige.
Tama na lang.
As
Mga pala, sir. Ayan po eh. Ko-content ko po ito. Ha?
sure? <laughs>
Opo, tapos, naka-record po tayo kanina pa, ha?
Laro-laro ako. Ate, ang pangit ko din. <laughs> Pwede ulit? <laughs>
<laughs>